Hello guys! Good morning! So nandito nga kami ngayon sa City Hardware Sorsogon. Kasama ko nga pala yung aking pinsan at yung aking kapatid. So nakapagdesisyon na nga ako na instead ako yung magpapaganda ay yung kwarto ko na lang yung aking papagandahin. So mamimili nga kami kung ano ba yung magandang tiles na pwedeng babagay sa aking room. At eto nga, ang dami palang tiles at ang hirap palang pumili kapag ganito karami yung mga pagpipilian ng tiles. Sa lahat na ata na iba't ibang klase ng tiles ay makikita niyo dito sa City Hardware. Actually, may naiisip na ako na gusto ito nga na wood style. Gusto ko talaga yung ganitong design doon sa room ko. Kaya lang nga, sabi ng pinsan ko ay mas maganda kapag ka hindi siya ceramic. Pagpipilian mo lang is yung granite tiles or porcelain tiles. Feeling ko kasi kapag ka granite tiles or porcelain tiles ay masyadong madulas kasi masyadong makintab siya. Mahirap naman bumagsak tapos walang sasalo, char. Medyo natagalan nga ako sa pagpili kung ano talagang tiles yung kukunin ko. Pero sabi ng pinsan ko na siyang gagawa din ng room ko ay kung gusto ko na mas matibay ay piliin ko ang granite or porcelain tiles. So nakapag-decision na nga ako na eto na lang yung kukunin ko na tiles. Porcelain tiles nga ang napili ko at ito yung color niya, yung color cream. At ito ay may sukat na 60 by 60. At habang nag-iikot-ikot nga dito sa loob ay nakita ko nga itong body mirror. Sobrang nagandahan ako kaya yan hindi ko talaga maiwasan na hindi manalamin. Ang dami ring mga gandang mga furnitures at eto nga ayan pinagkikita ko na yung mga presyo nila. At kapag ka nagkaroon at may ipon na ulit ay nako, mukhang babalikan ko talaga to. At saka sobrang gaganda nila. So after nga tumingin-tingin ng mga furnitures at nandito naman kami ngayon sa bilihan ng mga iba't ibang klase ng mga pintura. Kasi magpapapintura din ako ng aking room. Actually, yung gagawin lang naman sa room ko ay magpipintura at saka maglalagay ng tiles. So ayan nga, kinukuha ko na yung mga kailangan. Yan yung kasama ko pala yung pinsan ko na siyang gagawa ng room ko. Talagang sumama siya kasi mas kabisado niya kung ano talaga yung mga kailangan na bibilhin. So habang nilalagay ko na nga sa cart yung mga kailangang pintura ay medyo nagka-problema kami kasi yung ibang kailangan namin ay wala na palang stock. Kaya nakapag-desisyon na lang kami na papalitan na lang namin yung brand para pare-pareho sila ng brand. So instead of Poison, ay ayan, pinalitan na lang namin ng Davies na pintura. So yun nga, nakompleto na namin yung mga pintura na kailangan at tumingin-tingin nga ako dito ng mga different styles of door kasi feeling ko kailangan kong palitan yung aking pintuan. At yun nga, medyo may kamahalan din pala at hindi siya pasok sa budget ko kaya siguro pagtsatsagaan ko na lang muna yung dating pintuan na papaayusin ko na lang. Saka ko na lang papalitan kapag ka medyo kaya na ng budget. At dahil nandito nga rin naman lang ako ay hindi ko na napigilan ng mag-ikot-ikot pa at eto nga nakita ko itong mga nagagandahan para sana sa CR. At eto talaga yung gusto ko. Ayan, yung sa shower area. Sobrang ganda talaga. Maybe someday. Okay, so this is it na. Ito talaga yung part na kinakabahan ako. Pero yung ginawa ko kasi, before pa kami namili ng mga gamit at kakailanganin, ay nagpa-estimate na talaga ako sa pinsan ko kung magkano talaga yung gagastusin namin para hindi naman ako maalanganin, diba? Kasi syempre, binabudget lang natin yung pera. Thank you so much din pala sa kapatid ko na very supportive. Ayan, so pauwi na kami dyan. Kasama ko yung aking pamangkin na makulit. Minsan siya yung taga-video ko. Okay, that's all for today's video, guys. Thank you so much. Bye!